Ayan, nandito tayo ngayon sa isang lugar na uh, puro mga kakahuyan. So, nandito makikita yung two thousand years na mahigit yung punong kahoy daw. So, yun, yun ang aming pupuntahan ngayon. So, nakaka-amaze yung nakaka-amaze yung lugar.
History, ang history.
Kasi ito yung ito yung historical ano nila, uh, tree.
Pag gusto mo ng history ng kahoy, ano mo yung vlog.
So, nandito yung tinatawag na puno nilang two thousand years na. Ah, sobrang tagal na ano. So, ayan. Kagandahan dito sa lugar nito, kahit saan ka pupunta, ang toilet hindi talaga nawawala. Napakaganda. So, daming nagpupuntahan.
Punta ko na ako sa Para makita mo yung
Ito yung lingwahe ng, ng New Zealand. Yan. Yan. Tēnā koa te kena ngā Pakeha o te Kauri. Yan. Mm. So, ayan. So, bago ka pumasok dito, so kailangan mo munang maglinis ng iyong sapatos or tsinelas. So, gagamitan natin ito para matanggal yung kanyang lupa-lupa. Kasi pagka pumasok kang hindi mo nilinis, ayan. So, ganun. Ito isa, nalinis ko na. So, pinakita ko lang kung ulitin.
Mm.
Ayan. So, ganon.
Okay.
Kailangan. Dahil ang fungi, baka pumasok, madaling mamatay ang puno. So, ayan, oh. Kailangan talaga malinisan yung tsinelas.
Lagi. Okay.
Meron kayo naman. So, ayan. Ito yung papasok na dun sa tinatawag nilang puno ng two thousand years. First time ko ding makarating dito ngayon. After five years. So, ngayon lang ako nakarating dito sa lugar nito. So, tara! Puntahan na natin. So, ayan. So, nakapreserve talaga yung uh, mga puno nila dito. Sobrang lamig. Ang lamig talaga.
So, ayan, napakalaking isang, dito meron din napakalaking puno. Ayan.
<laughs>
Ito na ba? Ah, ito na pala yung sinasabing two thousand years na puno. Ayan. Sobrang laki.
Meron nga. Tignan mo yung ano, lalaki pala yun.
Ah, lalaki. Ah, yung sanga niya.
Lalaki.
Ikaw talaga nito. So, ayan, nakita na natin.
Explanation.
Hello!
Ate, ate, ay, ate Tere.
Nawa mabuhay ka pa ng four hundred years.
Ate Tere, ito yung ano.
Another four hundred years.
Yeah, because um, Tane's approximately two thousand, two thousand five hundred. So he's still growing. We had some measurements taken in two thousand nineteen, and his girth is about fourteen point five.
So, hindi lang pala four hundred years. four thousand, four hundred thousand years pa. So, ang laki, ang ganda.
Yeah, yeah, yeah. So hopefully um, he doesn't get the dieback, and we believe where it's situated, that's why he's okay, because he's actually gone up.
Wow, ang ganda.
Uh,
Ayun na nga, nasilayan na nga namin ang ganda ng kauri. So, isang puno lang din siya, pero sobrang laki. Hindi kaya akapin ng apat na tao o lima. So, siguro mga, hindi ko alam kung ang sampung tao ay kung kaya siyang akapin. So, ayan, di ba? Very thankful ang lola niyo. Kasi nakikita ko ang kalikasan. Ang ganda talaga. Ang gawa ng Diyos talaga. Patunay na may Diyos talaga. So, ayan, mga ka-, Katungol Vlogs. Ayan. Maraming salamat po sa inyo. Bye!
Kana? Ikaw nga anak, mas magaling ka mag-video.
So, ayan, ayan. Paglabas natin, kailangan din nating uh, linisan uli yung ating paa para yung fungus o fungi hindi natin madala sa labas. So, kailangan nating linisan ulit. So, ganito yung style ng paglinis lang. So, doon, same lang ng pagpasok at paglabas. Ayan. Kailangan din nating i-brush para maiwanan natin yung bacteria. Tapos i-wash. Ayan. Ganyan lang. Okay, bye!